Hello mga kababayan, alam nyo ba na may namumuong plot para patalsikin ang mga hukom ng Korte Suprema? Ano? At sa gitna nito, isang pangalan ang umuusbong, Tambaloslos. <laughs> Pero teka, sino nga ba si Tambaloslos? At bakit parang si House Speaker Martin Romualdez ang nasa likod ng mga galawang ito? Walang pasakalye, diretso na natin sa punto mga kababayan. Kamusta mga kababayan sa Pilipinas, US, Canada, Saudi, Japan, at sa lahat ng sulok ng mundo? Welcome sa ating channel kung saan hinimay natin ang mga hot na issue, isyung pampulitika ng magkatotohanan, katatawanan at kalinawan. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang kontrobersyal na balita, ang umano'y plano para i-impeach ang mga justices ng Supreme Court. Kasama ba talaga si Martin Romualdez? At sino ang misteryosong Tambaloslos? <laughs> Bago natin simulan, i-click nyo na ang subscribe button. Layunin natin ang maabot ang 100,000 subscribers at malapit na po tayo, no, sa 17,000 subscribers. Kaya konti na lang po bago natin maabot ang 100,000 subscribers. Kaya tulungan nyo kami mga kababayan sa Quezon City, Davao, Los Angeles, Dubai at Hong Kong. I-like, i-comment, i-share at kung kaya magpadala ng super thanks please para suportahan ang aming content. Okay ha, may nag-comment po, no, bakit daw po ako nanghihingi ng dollars? Masama daw po yun, no? Hindi naman po masama. Natural po yan sa social media na if you really like the content at gusto mo magpatuloy ang paglago ng channel na sinusuportahan mo, pwede rin pong mag-support, no, through monetary consideration. Okay, yan po ha. Kahit nga maliit, no, malaking bagay na po yan sa atin. Ngayong araw, hihimayin natin ang issue ng alleged plot, no, laban sa Korte Suprema. Napakaano naman talaga, no? Porket ba't hindi pumabor sa inyong mga kagustuhan, sa inyong kapangyarihan, ay talagang titirahin nyo ang ating mga justices? So anong motibo? Sino ang mga kasama at bakit mahalaga itong malaman natin bilang ordinaryong Pilipino, lalo na ang mga OFW natin dyan sa Riyadh, Sydney at Toronto. Susuriin natin ito gamit ang mga facts at malalim na pagsusuri para laging hook tayo, no? Hook tayo, kayo, kaya buckle up dahil ilang mga minutong roller coaster ride ito ng katotohanan, mga kababayan ko. Ang Korte Suprema ng Pilipinas May 15 justices. Isang Chief Justice ang mga hinintay natin kapag nagkakagulo ang politika. Pero bakit sila biglang nasa hot seat? Ayon sa 1987 Constitution, ang Supreme Court ang may kapangyarihang magdesisyon ng mga kasong may kinalaman sa konstitusyon. Halimbawa, noong 2025, ha, idineklara nilang unconstitutional ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte dahil sa one-year bar rule. Pero teka mga kababayan, hindi ito ang unang pagkakataon na naging sentro ng kontrobersiya ang korte. No? Noong 1986, si Pangulong Cory Aquino pa ang humingi ng courtesy resignations mula sa mga justices. Unprecedented. Pero sa konteksto ng people power, naiintindihan natin. Ngayon, parang may bagong script at ang bida ha. Ayon sa mga bulungan ay si House Speaker Martin Romualdez at isang misteryosong Tambaloslos. <laughs> Obvious naman kung sino po yan, ha? Kung ang Korte Suprema ang Avengers ng hustisya, sino kaya si Thanos na gustong isnap ang kanilang kapangyarihan? Si Romualdez ba na parang direktor ng isang political teleserye? O baka naman si Tambaloslos ang secret weapon, no? Parang isang extra na biglang naging main character. Okay, why it matters? Para sa mga OFW sa Dubai at London, mahalaga itong maunawaan dahil ang Korte Suprema ang nagbabantay sa checks and balances ng gobyerno. Kung may plot na patalsikin ang mga justices, banta ito sa demokrasya natin. O, si Ferdinand Martin Romualdez, ha? Speaker ng House of Representatives, pinsan ni Pangulong Marcos Jr. at isang political heavyweight. Noong July 2025, muling nahalal si Romualdez bilang speaker na may 269 na boto. Oh, kahit may 34 na nag-abstain, pero ang tanong, bakit parang laging nasa gitna ng kontrobersiya ang pangalang ito? Okay. Noong 2023, ha, pinangunahan ni Romualdez ang impeachment laban kay VP Sara Duterte na idineklarang unconstitutional ng Supreme Court. Sabi niya, the House will not bow in silence. Pero teka, Speaker, hindi ba't ang silence ng 34 na nag-abstain ang mas nakakabingi? At ngayon, may bulong-bulungan ng plano para i-impeach ang mga justices. Sino ang Tambaloslos na ito? Isang code name, isang tunay na tao, o isang political maneuver para gambalain ang korte? Ang Kamara, mga kaibigan, sa ilalim ni Romualdez ay may exclusive power na magsimula ng impeachment. Pero ang pag-abuso nito, tulad ng pagpapasa ng mga resolusyon na parang scripted, ay nagdudulot ng duda. Halimbawa, noong 2023, inalis bilang deputy speakers sina Gloria Macapagal Arroyo at Isidro Ungab dahil hindi sila sumuporta kay Romualdez. Parang Game of Thrones ha, sa batasan, di ba?
Okay, si Romualdez parang direktor ng isang blockbuster na pelikula. Pero ang plot twist, ang villain, ang kontrabida ay hindi lang si VP Sara, pati ang Korte Suprema ay gusto rin niyang i-edit sa script. At si Tambaloslos, baka naman codename lang yan para sa bagong spin doctor ng Kamara. <laughs> Sa US at Canada, ang impeachment ng mga justices ay bihira at mahigpit ang proseso. Pero sa Pilipinas, parang trending topic na lang ang impeachment. Ano ang masasabi nito sa ating demokrasya? Mga kababayan sa Cebu, Sydney at Qatar, ano ang tingin ninyo? I-comment nyo yan sa baba. Sino ang Tambaloslos sa inyong palagay? I-like at i-share para marinig natin ang boses ng mga OFW. Sino nga ba si Tambaloslos, no? Sa mitolohiyang Pilipino, ang Tambaloslos ay isang nilalang na may malaking bibig at nakakaligaw ng mga tao. Pero sa konteksto ng politika, parang codename ito para sa isang mastermind o fall guy. Walang konkretong ebidensya na naglilink ng isang taong tao kay Tambaloslos, pero ang mga chismis ay nagsasabing ito'y isang alias para sa isang malapit kay Romualdez o baka si Romualdez yan, no? Na nag-oorkestra ng plano laban sa korte. Noong 2024, nagkaroon ng signature drive, no, para sa charter change at inakusahan si Romualdez na nasa likod nito kahit itinanggi niya. Ngayon, ha, may mga bulungan na ang Tambaloslos ay isang tauhan sa loob ng Kamara na nagtatrabaho para i-destabilize ang Korte Suprema. Pero teka, hindi ba't masyadong cinematic ang kwentong ito? Kung si Tambaloslos ay isang tauhan, baka naman siya yung tipong nagpapadala ng anonymous na text sa mga congressman. Psst, impeach natin ang justices, libre pizza. <laughs> Pero seryoso mga kababayan, ang tunay na Tambaloslos ay ang sistema ng politikang laging may hidden agenda. Okay, why it matters to OFWs, no? Para sa mga nasa Dubai, Japan at UK, ang Korte Suprema ay nagbabantay sa mga batas na nagproprotekta sa inyong karapatan bilang OFW. Kung magkakaroon ng destabilisasyon, baka maapektuhan ang mga pulisiyang pro-OFW. Ang Korte Suprema, mga kaibigan, ay hindi perpekto, pero ito ang last line of defense natin laban sa abuso ng kapangyarihan. Noong July 2025, idineklara nilang unconstitutional ang impeachment ni VP Sara na nagbigay ng slap sa kamera. Pero bakit sila gustong patalsikin? Ang korte may kapangyarihan, no, na magpasya sa mga isyong konstitusyonal tulad ng budget, election at impeachment. Pero ang kapangyarihang ito ay dahilan kung bakit sila target ng mga politiko na gustong kontrolin ang naratibo. Kung totoo ang plot na ito, banta ito sa separation of powers. Kung ang Kamara ay parang classroom bully, ha? Ang Korte Suprema ang strict teacher na laging may ruler para disiplinahin sila. Pero ngayon, ha, parang gusto ng bully na i-expel ang teacher. Ano na, mga kababayan, magiging lawless na ba ang classroom natin?
Mga kababayan sa Manila, Vancouver at Singapore, i-share nyo ito sa mga video na ito sa mga kaibigan nyong OFW. I-click ang bell icon para updated kayo sa mga susunod nating pagsusuri. Kaya naman mga kababayan, ano ang natutunan natin? May namumuong plot laban sa Korte Suprema at kahit pa malinaw kung sino si Tambaloslos, mukhang may malaking plano si Speaker Romualdez at ang kanyang Kamara. Pero ang Korte Suprema ay naninindigan bilang tagapagbantay ng demokrasya. Ang tanong, hanggang kailan kaya nila mapipigilan ang political teleserye na ito? Sa mga OFW ha, sa Riyadh, Hong Kong at Toronto, mahalaga ang isyong ito dahil ang laban ng Korte Suprema ay laban din natin para sa hustisya at transparency. Huwag tayo magpapaligaw ha, sa tambaloslos ng politika, manatiling mapanuri at aktibo. I-click ang subscribe button, i-like at i-share sa mga kababayan natin sa Los Angeles, Dubai at Davao. Mag-comment sa baba. Ano ang tingin ninyo sa plano laban sa Korte Suprema? At kung kaya, magpadala ng super thanks para tuloy-tuloy ang aming pagsusuri. Salamat at hanggang sa susunod na episode, mabuhay ang Pilipinas!